Po.
Ruth, nandito kami para kunin si George, para dalhin sa presinto.
Oh, Sir Galvan, Sir Galvan, wag po, please, please, please.
Tumabi ka! Tumabi ka! Sinabi ng tumabi ka eh.
Ward!
Tumabi ka!
Ward!
Tabi!
Ward!
Tabi!
Ward! Ward!
Tabi!
Kukunin nila yung ate mo!
Kunin nyo! Dali!
Ha? Subukan mo lumapit! Magkakamatayan tayo!
Sa tingin mo, matatakot mo ako ng kutsilyo mo? Ha?
Hindi man kita mapuruhan, sasaksakin naman kita bago mo malapitan yung anak ko!
Sige. Tuloy mo! Tuloy mo!
Nay! Nay, wag!
Sam, saan ka pupunta?
Kay George po.
Why? Concerned ka sa kanya? Are you friends now?
Gusto ko lang malaman yung kalagayan niya.
No.
Po?
Mrs. Balay! Bitawan niyo yung kutsilyo niyo. Bitawan niyo yung kutsilyo ng hawak niyo! Diyan lang kayo! Diyan lang kayo, Mr. Palacios.
Inutusan mo ako?
Oo. Inuutusan kita. Mali yung ginagawa niyo eh. Wala kayong karapatang mangdampot ng kahit sino. Men, sir, escort them out.
Your daughter will pay for what she did to Beverly and my apo. Sisiguraduhin ko makukulong siya at susunod kita.
Inosente ang anak ko! Hindi siya kriminal!
Hindi ko po kailangan ng permiso ninyo.
No means no, Sam. Obey me or else. Alam mo kung paano ako magalit, hindi ba?
Pinatay si Beverly? Pero bakit ako ang pinagbibintangan ni Papa?
Nakita kasi nila yung bracelet mo, ate, doon sa dinaanan ng killer nung tumakas siya.
Ano? Meron nga akong nawawalang bracelet but that was weeks ago. Eh, hindi ako ang pumatay kay Beverly.
Alam namin yun, anak.
But we need to prove your innocence. George, you need to tell me everything. Para alam ko kung paano ka dedepensahan.
Pinuntahan ko si Francis sa detention center.
Hindi mo lang pinatay ang asawa ko! You killed my hopes, my dreams, and my protection!
George! George, maniwala ka sa akin! Inosente ako, George!
Walang hiya ka!
George! George, maniwala ka sa akin!
Pinatay mo yung asawa ko!
Inosente ako, George! George, hindi ako pupatay kay Francis!
Hayop ka! Bitiwan mo kapatid ko! Pupunta ka ng kapatid ko!
George!
Congratulations! Panalo ka na! You have everything! You have the Palacios name, you have that baby, pati na buong estate nasa iyo na, masusolo mo na! As soon as masentensyahan si Francis, ikaw ang isusunod ko sa. Pati yung nanay mo at si Beverly. Magbabayad kayong lahat na sumira sa buhay ko!
Sumunod si Sam. I was so distraught, hindi ko na maalala yung ibang nangyari.
Pati nung naaksidente ka.
Miss Palacios, si James po. Siya po ang nagdala sa inyo dito.
James, thank you.
Maiwan ko po muna kayo ha, mag-rounds muna.
Sige po.
Salamat po.
Ako po ang nasa kotseng nakasunod kay Miss George. May kotseng nag-overtake. I'm not sure kung napansin ni Miss George na nag-U-turn yung kotse sa unahan. After a while, may sumalubong na kotse kay Miss George.
James, you saved my life. Kaya thank you. Ay, utang ko sa inyo ang buhay ko.